Stop scrolling! Alam mo ba na sa anime world, hindi lang bida ang malakas? Minsan mas OP pa ang mga sensei nila. Tara, kilalanin natin ang mga pinaka-powerful na anime teachers na siguradong magugulat ka. Una sa listahan natin si Koro-sensei ng Assassination Classroom. Isipin mo, kaya niyang lumipad ng Mach 20 speed, mas mabilis pa sa eroplano. Tapos hindi lang yan. Master pa siya sa lahat ng subjects. Literal na perfect teacher material. Next up, ang ating paborito, si Gojo Satoru ng Jujutsu Kaisen. Grabe itong si Sir. Parang cheat code sa game eh. May limitless technique na nga, may six eyes pa. Kahit anong gawin mo, hindi mo siya matatamaan. Kaya nga tinawag siyang the strongest eh. At syempre, ang legendary Master Roshi ng Dragon Ball. Huwag kayong magpapadala sa mukhang palabiro niya. Ito ang nagbigay ng iconic Kamehameha kay Goku. OG trainer talaga. So guys, comment nyo naman sa baba kung sino sa kanila ang pinaka-OP para sa inyo. Don't forget to smash that follow button para sa more epic anime content. Let's go!